What's up mga kapuso, ito po ang mga ganap na dapat po natin abangan dito lamang po sa ating kapatid. Nakakatuwa nga po ang mga eksena ngayon dahil nga po sa sobrang pagkapahiya ni Tali dito sa ginawa ni Mel sa kanya at talaga namang pong karma na nga ito ni Tali mga kapuso. Samantala, tuwang-tuwa naman si Darius dahil nga po sinagot na ni Rosel ang pagmamahal nito at tuwang-tuwa din naman si Tyron at Tali dahil nga po may magmamahal na sa kanilang nanay, lalong-lalo na si Tali dahil mukhang pera nga po ang itim na babaeng ito at napakapangit talaga ng kanyang pag-uugali. Samantala mga kapuso, pumunta nga po si Malu dito kay Chris at sinabi nga niya na walang makakaalam sa kanilang sikreto basta't magbibigay lamang ito ng pera at narinig nga ni Bia ang sinabi nito na sikreto. Malalaman na kaya ni Bia ang tungkol dito sa kambal na naging anak ni na Chris at Rosel mga kapuso. Samantala, inip na inip naman na si Jacinta dahil nga po wala daw doktor na makapagpapagaling sa kanya mga kapuso at nawalan nga po siya ng malay habang nandoon nga po siya sa ospital. At nako, ito ang kaabang-abang dahil nga po si Doktor Analyn Santos ang magliligtas dito kay Jacinta. Mapapagaling kaya ni Doktora Analyn Santos na naging guest ngayon dito sa ating kapatid, itong si Jacinta? Ano kaya ang gagawin ni Jacinta kapag malaman niya na mag-boyfriend na nga sina Rosel at Darius? Mga kapuso, ito po ang mga dapat natin abangan dito lamang po sa ating kapatid. Maraming salamat. Bye-bye.